Palaisipan sa ilang grupo ng magsasaka kung kakayanin ba ng pamahalaan na isustain ang pagbebenta ng 20 pesos kada kilo ng bigas na ipatutupad sa susunod na linggo. Ayon kay Leonardo Montemayor, presidente ng Federation for Free Farmers, malaki-laking budget ang kakailanganin ng pamahalaan para maipagpatuloy ito.
So every time NFA sells na subsidized rice at 20, ang gastos ay 45. <laughs> Ang lugi ng gobyerno ay 25 per kilo of rice. So how long, how big is the budget that government is willing to provide to sustain that rice subsidy? So there's a question really of the budgeting.
Paliwanag ni Montemayor, sa bawat isang kilong bigas mangangailangan ng 1.6 hanggang 1.7 kilo ng palay na kapag imumultiply sa halagang 23 pesos o 24 pesos ay aabutin ng 37 pesos per kilo sa material cost pa lamang ng palay. Hindi pa kasama ang truck at iba pa aniyang gastusin. Kaya naman maliwanag na ang subsidized rice na ibebenta ng ahensya ay maaaring magdulot ng pagkalugi sa gobyerno. Kaugnay nito, suhestyon ng grupong magsasaka kung nais talaga ng pamahalaan ng mas sustainable na solusyon sa pagpapababa ng presyo ng bigas sa merkado ay unahin ang pinakaugat nito, ang mga magsasaka.
Hindi kaya mas mabuting yung malaking bahagi nitong subsidy na ito ay bibigay sa farmers through programs that will increase their yield, ano po, yung production at saka productivity at ipababa yung production cost sa rice farming. And that way we can have a much more sustainable supply of rice at a lower price.
Ayon kay Montemayor, kung matutulungan ang mga magsasaka na mas maging epektibo at efficient, magiging mas mura ang halaga ng produksyon ng bigas. Sa halip aniya na pansamantalang solusyon na nakatuon sa presyo o sa mga consumer, ang pondo ay ilaan para palakasin ng lokal na produksyon upang maging sapat ang supply at bumaba ang presyo sa natural na paraan. Mia Alonso, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.